Ang chicken recipe ko na ito ay mas masarap pa sa ex-girlfriend mo or ex-boyfriend mo nag-cheat sa'yo. <laughs>
Mm-hmm.
How is it?
Good.
Alright, with the sauce?
Mm, perfect.
Mm-hmm. O diba, hindi nagsisinungaling yung anak ko. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ka- paano ko yan uh, nilagyan ng sauce. Hindi ko yan minarinate. Nung nilagyan ko ng uh, sauce at saka yung mga dust in the wind ingredients ko, ay niluto ko siya kaagad dahil nagutom yung anak ko dahil nag-R O T C siya today. Kaya nag-request ng pagkain. Kaya hindi na kailangan yung marinate, marinate over uh, overnight at saka i-refrigerate. Wala nang ganyan. So, ang ginamit ko pala dito ay boneless chicken thigh dahil yun lang yung afford ni auntie nyo. <laughs> So, hiniwa ko lang siya ng ganyan ka, ano no, kanipis. Yung ano, parang chicken strip, ganyan. Kasi pag niluto mo yan, hindi aabot ng kalahating oras bago maluto. Kailangan madaling maluto kasi nga yung anak ko nagutom na. So, hiniwa ko siya ng ganyan. Pagkatapos natin hiwain yung chicken na yan, syempre huhugasan na talaga natin yung karne. Kasi, uh, parang tayo, pagising natin sa umaga, kailangan natin maghugas ng mukha para makuha yung mga muta. So, ganyan ang gagawin natin sa mga karne. Kasi yung mga puti, pag nakuha nila sa, ano, sa packaging yung ano, karne, hindi nila huhugasan yan. Nilalagyan kaagad ng mga ingredients, yung mga spices. Ako huhugasan ko talaga yan hanggat may tubig dito sa mundo. Galing sa Mississippi River pa yan, may halong holy water. Ganon ang pagluluto ni ante nyo. So hinugasan ko yung uh, manok na hiniwa natin, no? Worth eleven dollars yung manok na minarinate ko, pero good for uh, at least four or five people na siya na makakain. Depende sa, uh, sa laki ng iyong bituka. <laughs> So, so lalagyan ko lang siya ng paprika at saka black pepper para may kunting anghang. Parang nung iniwan ka ng boyfriend mo or girlfriend mo, nag-ibang bansa siya, medyo may kick, masakit sa dibdib. Pero nung kalaunan, nung nagpadala na siya ng pera sa iyo after one month, bumuti na ang iyong kalagayan at pakiramdam. <laughs> Ganon ang ano, yung lasang may uh, something na spiciness. At ito yung pinaka main ingredients sa recipe na to, ang Kikkoman Takumi Korea, Korean Teriyaki Barbecue Sauce. Ang lasa nito is manamis-namis. So, kailangan ko siyang i-balance ng medyo may alat. Lalagyan ko siya ng mood swing ko, yung toyo na Silver Swan, para hindi siya sobrang matamis. Dahil pag matamis ang buhay, magka-diabetes tayo. <laughs> So, kailangan nating i-balance yung tamis at saka yung alat. Parang buhay ko rin. Minsan matamis, minsan maalat, minsan maanghang din. Oo, ganun ang buhay. Ganun din ang pagluluto. Kailangan i-balance natin kung ano ang swak sa panlasa natin para masaya lang tayong kumain. Okay, so, yun, pagkatapos kong inilagay lahat ng ingredients, wala na yung bawang, walang uh, sibuyas. Yun lang talaga dahil kumpletos ricados yung sauce na inalagay natin, yung Korean barbecue sauce. So pagkatapos niyan, ay balutin natin kasi nga niluto ko na yung kalahati niyan sa anak ko.
At sa asawa ko, tapos yung leftover, the next day naman. Parang tipid tayo. Okay, so yun lang ang masasabi ni Ante at may share sa inyo. God, God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye.